Si Long ay kakakabit lang ng isang rebulto ng ginto na may bigat na daan-daang tonelada. Hindi inaasahan na dahil sa kapabayaan, nadulas at nahulog sa isang butas sa yelo. Gayunpaman, nung makarating siya ng ilang metro pababa, labis na nagulat. Natuklasan nila na ang ilalim ng dagat ay puno ng napakahalagang ginto. Ngunit hindi ito ang tamang panahon para mag-isip pa tungkol sa ginto o mga alahas, dahil kailangan niyang makahanap ng butas upang mabilis na makalabas. Sinimulan niyang hampasin ang yelo ng malakas. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang pagsusumikap, walang bakas ng pagkabasag ng yelo. Bago pa mawala ng malay si Long, bigla na lamang lumangoy ang isang sturgeon malapit sa kanya. Dito siya biglang nakaramdam ng isang bagay. Kinuha niya ang buntot ng isda, sinundan ito at lumangoy patungo sa pasukan ng yungib. Kasabay noon, napansin ng lalaking nasa pampang ang paggalaw ng babae. Mabilis niyang hinayla ang pamingwit. Ang laki ng nahuli niyang isda, malaking isda, malaking isda, lima, anim, pito o eighty pounds kaya ito, di ba? Nakita nilang malapit ng hilahin si Long mula sa tubig. Hindi inaasahan na biglang nakawala ang isdang sturgeon mula sa kamay niya, dahil nagbigay siya ng sobrang lakas at naputol ang kanyang panghuli. Sa kabutihang palad, sa gitna ng panik, natagpuan ni Long ang bibig ng yungib. Pagkatapos, ginamit niya ang huling hininga upang humingi ng tulong sa iba. Nakakita ang mga tao sa itaas na mayroong nahulog sa ilalim. Di nag-akalang bigla na lang mangyayari ang aksidente. Si Long ay hindi sinasadyang natrap sa nagyayelong tubig. Malapit na siyang mawala ng malay dahil sa kakulangan ng oxygen. Ngunit sa pinakapanganib na sandali ay matagumpay siyang nakahanap ng daan papasok sa yungib. Kasabay noon, nakita rin siya ng mga tao sa pampang. Ngunit una ay inakala ng ilan na isang lumulutang na bagay yon sa tubig. Agad siyang natakot at nagpanik. Sa kabutihang palad, natagpuan ni Antrang na may buhay na tao sa ilalim ng tubig. Kaya, dali-dali niyang kinuha ang chainsaw at nagsimulang magligtas. Nagputol sila ng malaking butas sa yelo. Pagkatapos, nagtulungan silang hilahin si Long pataas. Ngunit sa puntong ito, dahil sa sobrang tagal ng pagkalubog sa malamig na tubig, mabilis na bumababa ang temperatura ng katawan ni Long. Kung hindi gagawa ng agarang lunas, hindi magtatagal at tuluyan ng titigil ang tibok ng kanyang puso. Ngunit, ang dahilan kung bakit nandito si Long, dahil lamang sa nanguna si Long sa isang pangkat ng mga arkeologo noong nakaraang mga araw, sa isang malaking sinaunang libingan upang magsaliksik, nagbigay gulat, nakakita sila ng ilang mga mahahalagang yaman sa panahong ito. Gayunpaman, matapos pag-aralan ng mga datos, napansin ng buong koponan na kakaiba ang yaman na ito, dahil ito ay mga gamit ni Hanikma. Ngunit ang libingan ay mula pa noong panahon ng dinastiyang Han, kaya't hindi magkatugma ang mga ito. Dahil dito, maraming kakaibang pangyayari ang nangyari tuwing makikita ni Long ang kwintas na iyon. Paminsan-minsan, naiisip niya ang isang babae sa kanyang panaginip, at sa panaginip, ibinunyag sa kanya ng kalaban ng isang lihim. Pumunta raw siya sa isang misteryosong lugar. Noong una, Hindi niya masyadong inisip. Inisip niyang baka dahil lang sa pagod sa trabaho. Gayunpaman, pagkatapos ng ilang panahon, napagtanto niyang hindi madali ang bagay na ito, kaya't kinuha niya ang kwintas na may jade at pinuntahan ang may-ari. Umaasa siyang makakakuha siya ng karagdagang impormasyon mula sa kabilang panig. Hindi inaasahan, nang ibalik ni Long ang kwintas na may jade, biglang nagbago ang hitsura ng may-ari. At nalaman niyang hindi basta-basta ang kwintas na may jade na ito. Sinasabi na ang kasuotang ito ay isinusuot ng pinakamatandang leader ng mga Han. Hindi lamang siya may kakayahang makipag-usap sa mga patay sa panaginip, kundi pati na rin makakita ng mga Diyos sa langit. Agad na napansin ni Long ang isang bagay. Maliwanag na ang general ay unang tumanggi sa matiwasay na kamatayan sa mata. Ginamit ang kwintas na jade upang hilingin sa kanya na gawin ang isang bagay. Pagkatapos, may ilang tao na kinuha ang kanilang kagamitan at nagtungo patungo sa lumang libingan. Pagdating sa tinukoy na lugar, bigla nilang nakita ang mga bakas ng paa sa lupa. Nang mapansin na may taong naruroon dati, nagsabi si Long na mag-ingat ang lahat. Hindi nila inaasahan, pagkasabing yon, bigla na lang pumutok ang yelo sa ilalim ng kanilang mga paa. Isang grupo ng mga mananaliksik na dumating sa isang mapanganib na bahagi ng Arctic. Talagang ang nakakagulat. Biglang bumangga ang yelo sa ilalim ng aking mga paa sa susunod na segundo. Lahat ng hindi nakapag-react ay bumagsak ng diretso. Pagkatapos magpanik ng ilang segundo, tumigil ang lahat dahil sa shock. Ngunit nang makita nila, sila'y natakot. Isang napakalaking sinaunang libingan ang lumitaw sa harapan nila. Pagkatapos ay may mga taong pumasok. Hindi nila inasahan na wala pala itong laman. Ngayon nang sila ay nabigo at handang umalis. Hindi inaasahan na isang misteryosong lalaki ang biglang lumabas. Sinabi ng kalaban na narito rin siya para maghanap ng yaman. Nagkaroon ng pagkakasunduan sa pagitan ng dalawang panig. Matapos ang ilang oras ng paghahanap, natagpuan ng isang yaman na nakatago sa likod ng pader na ito. Pagkatapos ay gumamit sila ng pampasabog upang magbukas ng isang malaking hukay. Nakita nila ang isang sagradong gintong puno na nakalagay sa loob. Bukod pa rito, may isang gintong rebulto sa itaas ng puno. Nakita ito ng lahat at agad na naging interesado. Napanaginipan nila na natagpuan ng isang napakahalagang yaman. Si Kuya C U N G ay agad na nag-utos sa kanyang mga tao upang pamahalaan ang lahat. Si Kuya Long, nang makita ito, ay agad na umatake, at nagsimula silang maglaban. Subalit, matapos magtagal ng ilang dosenang round, hindi pa rin matukoy kung sino ang nanalo. Nakita ang sitwasyon na nahihirapan. Hindi inaasahan ni Kuya C U N G na pipindutin ang pindutan. Ang sagradong puno ng ginto ay sumabog sa susunod na segundo, pero pagkatapos ay nahulog ang estatwa sa itaas. Ang estatwa ay tumama kay Kuya C U N G. Pagpapalit ng eksena, si Kuya Trang, ang mangingisda, ay nakadiskubre sa huling sandali. Sa ganitong paraan lamang masasagip ang isang munting buhay na nasa panganib. Pagkatapos ay titipunin ni Long ang lahat ng alahas.